Wag, Dado! Wag! Wag!
Anim sila, Dado. Lahat militar.
Ano nangyari sa lakad niyo, Jimbo?
Wala si Dado, sir. Palagay ko nakatakas.
Hindi na ho yata tama ginagawa natin, sir.
Dapat tayo maging brutal at katakutan para paniwalaan tayo ng mga sumusuporta sa atin. Tayo mga militar, pag nagkaisa tayo, kahit anong organisasyon ay kaya nating hawakan. Kahit administrasyon ay kaya nating tumbahin. Kaya, para rin tayo mga politiko, sumasayaw sa tamang tugtog, nabubuhay tayo na marangya nang dahil sa kanila. At kung hindi nyo kaya ang labanan, bumalik na lang kayo sa buhay ng isang ordinaryong militar.
Oh, baba. Oh, ito.
Oh, ayan.
Oh, para sa akin ha. Talo ka.
Ano ba? Bitawan mo ko!
Dado. Marami sila. Wala tayong laban. Siyempre lang, Dado. Siyempre lang.
Pare! Liga dito. Dito ko siya dinala. Ito siya rin sa mga tao ni Don Carlo.
Ito nga, nagkita nga kami isang araw, kaya ano, medyo nakita ko ng error.
Ayun.
Dado?
Ano kasalanan ng Lola? Bakit ba? Pati siya nadamay.
Yun na siguro ang kagustuhan ng Diyos.
Hindi! Ginusto ng tao. Dahil ang buhay ng tao para manok na madaling patayin. Bawat batas ng tao, pag nilabag mo, may kaparusahan. Pero laging tayo may hirap lang ang napaparusahan. Saan ba tayo kakapit ngayon?
Sa Diyos, Dado.
Bakit? Pag nilabag mo ba ang batas ng Diyos, may kaparusahan?
Meron, kaya nga ako natatakot humarap sa Kanya.
Ba't kailangan pa natin hintayin humarap sa Kanya? Dito sa lupa, dapat parusahan ang mga tao nagkasala.
Sundin mo ang sigaw ng iyong dibdib. Hindi ka niya ililigaw, umasa ka. Umasa kang sagot kita sa Diyos. Lumaban ka, sagot kita sa Diyos.
Sige, Dado, mauna kami. Sige, pare. Ano, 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 ano na.
I'm sorry sa nangyari, Dado. Kakampi mo ako. Tutulungan kitang hanapin ang may kagawa nito.
Ah, uh, excuse me. Uh, Your Honor, excuse me. Saan natin makikita si Judas? Kung si Kristo nga, pinagkanulo. Tayo pa. Sabi nga ng iba, lawmaker, lawbreaker.
Niloloko mo ba ako?
Sino sa tingin niyo, Your Honor, ang naloloko? Ako o ang mga polis?
Abay, sira pala ulo mo eh. Dapat sa'yo sa mental hospital.
Ah, Your Honor, Your Honor, you have to prove that. You have to prove that, Your Honor. You have to prove that beyond reasonable doubt and with the preponderance of evidence. Baka idemanda ko kayo.
Loko-loko nga talaga, no? Hindi mo nalalaman ang pinagsasabi mo.
That's not true. That's not true, Your Honor. That's not true. Sabi ng majority, mas loko-loko yung pumapatol sa loko-loko. Hindi ba, Your Honor?
Don Carlo, dalawang buhay na inutang mo sa akin.
Sino ka ba?
Kapatid akong Daniel. Lalabanan kita. Kahit dumaan ako sa butas ng karayom.
Ano naman ang karapatan ng isang katulad mo na magsalita sa akin ng ganyan? Tuldok ka lamang sa mundo ko.
Tanda mo, Don Carlo. Walang malaking nakakapuwing.
Marunong ka rin pumili ng lugar, ano?
Halika na, Dado. Halika na. Halika na. Halika na.
Santos, nadagdagan na naman ang problema natin.
Kailangan mo yan, Dado, para proteksyon sa iyong sarili. Hindi mo pwedeng gamitin yan sa paghihiganti. Ako ang unang makalaban. Tanda mo, meron pa rin tayong batas na nangangalaga para sa atin. Alis na ako.
Fer, hatid mo si Sarge.
Dado, protection lang yan para sa iyong sarili.
Ah, Your Honor. Okay din yan si Delgado. Konsentidor. Kung sa bagay, tama rin siya. Kailangan mo yan. Masyado nang tinatakot ng mga militar ang mga sibilyan. Why? Just because they have guns and we don't? Mali. Kaya din nating humawak ng mga baril. Prove that to them, Your Honor. That's an order.
Dado, dinalan ko kayo ng makakain.
Magaling ka ng bumaril, Your Honor. I can see you have achieved perfection beyond reasonable doubt. Pero, nararamdaman ko, Your Honor, may takot ka pa rin sa dibdib mo. I know. Pinalaki ka ng lola mo may takot sa Diyos. Huwag kang matakot. Lumaban ka! Sagot kita sa Diyos! Kapag nauna kang namatay, hintayin mo ko sa langit. Akong bahala sa'yo. Ipagdedepensa kita kay San Pedro.
Huwag kikilos.
Huwag kikilos! Huwag kikilos! Sabi ko sa inyo, huwag kikilos!
Dado, dali! Bilisan mo!
Kapitan, karo ng patay na. Hindi kaya lilibing na si boss? Dado, susoli ko ng karo ng patay. Pinabulkanize lang sa akin yun eh.
Salamat, Cho.
Sige.
Ah, ah, parang awa mo na, Dado. Patawarin mo ko. Inaamin ko kasalanan ko. Babayaran ko lahat ng utang ko sa'yo. Kahit magkano babayaran ko. Pati sila, mga kasamahan mo, babayaran ko rin.
You are out of order, defendant! Sa lugar na ito, wala kang karapatang magsalita. Sa lugar na ito, hindi ka pakikinggan. Dito, walang magagawa ang pera mo. Sa mundong iyong pinaghaharian, Don Carlo, wala kaming karapatan. Doon, ikaw ang batas. Sa mundong aming ginagalawan, may sarili kaming batas.
Tama na yan, Judge! Parusahan na yan!
Patayin yan!
Patayin ang hayop yan! Patayin!
Alam mo ba, ang aking anak ay naging at namatay ng dahil sa'yo!
Patayin na yan! Patayin yan! Patayin!
Order in the court! Order in the court!
Huwag kayong mainip, mga kasama. Ngayon, atin ang batas.
The accused, Don Carlo, charged with the crime of multiple murder, kidnapping, and is hereby found guilty by this court beyond reasonable doubt.
And because of such unpardonable crimes, I hereby lift the ban on the death penalty. You are hereby sentenced by this court to death. The power to execute the prisoner is now yours.
Wag, Dado. Wag! Wag!
Kakampi ka na namin ngayon, Dado.